Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Pinagpapala ang mga nakabasa na ng aking mga salita at naniniwala na matutupad ang mga ito. Hindi kita pagmamalupitan. Tutuparin ko sa iyo ang pinaniniwalaan mo. Ito ang pagpapala kong dumarating sa iyo. Tumatama ang mga salita ko sa natatagong mga lihim sa bawat tao. Lahat ay may malulubhang sugat, at ako ang mabuting manggagamot na nagpapagaling sa kanila. Lumapit ka lamang sa aking presensya. Bakit ko sinabing sa hinaharap ay hindi na magkakaroon ng kalungkutan at wala ng mga luha? Dahil ito rito, sa akin, lahat ay isinasakatuparan. Ngunit sa mga tao, lahat ng bagay ay tiwali, hungkag, at mapanlinlang sa mga tao. Sa aking presensya, tiyak na makakamit ninyo ang lahat ng bagay, at tiyak na kapwa ninyo makikita at matatamasa ang lahat ng pagpapalang hindi mo man lang maguni-guni. Ang mga hindi lumalapit sa akin ay talagang mapanghimagsik at talagang yaong mga lumalaban sa akin. Talagang hindi ko sila palalampasin ng basta-basta. Kakastiguhin ko ng matindi ang ganitong uri ng mga tao. Tandaan mo ito. Habang mas lumalapit sa akin ang mga tao, mas marami silang makakamit. Ngunit ito ay biyaya lamang. Kalaunan, tatanggap sila ng mas marami pang pagpapala. Simula nang likhain ang mundo, nasimulan ko ng paunang itadhana at piliin ang grupong ito ng mga tao na ngayon nga ay kayo.
Ang inyong pag-uugali, kakayahan, anyo, tayok, pamilya kung saan kayo isinilang, ang iyong trabaho at pag-aasawa, ang kabuuan mo, maging ang kulay ng iyong buhok at balat, at ang oras ng iyong kapanganakan, ay isinaayos lahat ng aking mga kamay. Maging ang mga bagay na ginagawa mo at ang mga taong nasasalubong mo bawat araw ay isinaayos ng aking mga kamay. Pati na rin ang katunayang ang pagdadala sa iyo sa aking presensya ngayon sa totoo lang ay aking pagsasaayos. Huwag mong guluhin ang iyong sarili. Dapat magpatuloy ka ng mahinahon. Ang hinahayaan kong matamasa mo ngayon ay isang bahagi ng nararapat sa iyo. At ito'y paunang itinadhana ko sa paglikha ng mundo. Lahat ng tao'y napakalubha. Kung hindi napakatigas ng ulo nila, ay ganap silang walang hiya. Hindi nila kayang gampanan ang mga bagay-bagay ayon sa aking plano at pagsasaayos. Huwag mo nang gawin pa ito. Sa akin, lahat ay pinalalaya. Huwag mong igapos ang sarili mo. Yamang magkakaroon ng kawalan na may kinalaman sa buhay mo. Tandaan mo ito.